Alam kong busy-busy ka sa mga oras nito at alam kong marami kang kinakabalahan sa buhay. Siguro normal yan sa pagiging tao. Kung ating isipin nga naman, wala namang masama sa atin pong mga ginagawa. Pero alam nyo, meron ka bang time ngayon sa ating Panginoon? Alam mo bang ang Diyos ay naghihintay sa bawat isa sa atin na tayo ay lumapit sa Kanya? Siguro ito na yung pagkakataon na tayo ay magkaroon ng magandang relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos, pananalangin, at syempre, uh, pakikisalamuha sa atin pong kapwa mananampalataya. Hindi ko alam kung ikaw ay nag-church pa ba. Kung ginagawa mo yan, ay mas mabuti. Hindi ko rin alam kung ikaw ay matagal nang hindi na nag-church. Baka naman pwede mong pagbibigyan ang ating Panginoon. Matagal na naghihintay sa bawat isa sa atin. Alam niyo po, naniniwala po ako na hindi tsamba na mapadpad ka ngayon sa aking channel o kaya sa aking Facebook account. Dahil naniniwala po ako na isa ka na mahal ng ating Panginoon. Amen? Kung hindi ka mahal ng ating Panginoon, hindi mo ito mapapanood. At dahil mahal ka ng Panginoon, ay gusto ko rin maintindihan mo ayon sa First John four eight na ang Diyos ay nagmamahal sa bawat isa sa atin. At dahil mahal nga po niya ang bawat isa sa atin, kaya gusto niya na maintindihan mo at matanggap mo ang mensaheng ito na hinihintay ka niya, hindi lang para magsamba o hindi lang pupunta sa church, kundi ang manalangin, pag-aralan ng kanyang mga salita. Dahil isa sa patunay na mahal ka ng Diyos, kaya binigyan po tayo ng banal na kasulatan. I hope po sa maikling mensahe kong ito ay magdulot po ito sa iyo ng pagpukaw sa iyong puso't isipan na yes, sa likod ng ating kinakabalahan, sino nga ba nagbibigay ng pagpapala? Ang Diyos, di ba? Dahil siya nagbibigay sa atin ng pagpapala, ano naman ang hinihintay niya sa atin? Ang hinihintay niya sa atin ay pag-aralan siya, kilalanin siya, manalangin, makisalamuha, at higit sa lahat, makikisangkot sa kanyang gawain. Ako po ito si KaVlogger Brother Joel Padilla, na kung saan nananawagan ang Diyos sa bansa sa atin na siya dapat ang ating unahin kasi siya naman nagbibigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat po ha sa iyong pakikinig panonood. Hanggang dito na lang. Thank you po.